Ayan. Tapos na tayo. Kailangan tayo pang paaraw. Kasi kulang tayo sa vitamin D. Kaya magpa-araw tayo. Meron pa pala dito, oh. Hindi na didiligan tong halaman na to. Dapat ito yung pinalit doon. Ayan. Yung dalawa, ano yan, yung dalawang halaman ay totoo. Yung dalawa ay plastic. Dapat pala yun ang pinalit doon. Pinalitan doon ng isang plastic. Ganda na tingnan kasi taglamig na. Kaya namumulaklak na yung mga ano. Ano ba tawag yan? Bagumbilya. Mahal yan dito. Pag maraming bulaklak pala, ang ganda tingnan. Oh. Nagpainit muna tayo. Pero ano na eh. Masakit na sa balat yung init kasi mag-alas 11 na ng tanghali. Pasok na tayo, guys. Thank you. Friday today. Wala tayong holiday. I mean, wala tayong pahinga. Kahit Friday, may trabaho tayo. Kasi katulong tayo. Hindi tayo pwedeng magpahinga. Kaya pagkatapos ko magtrabaho sa labas, nandito naman tayo sa isa ko pang trabaho. Mamamalansya, maglalaba. Yan po yung aking routine dito everyday. Nadagdag lang yung trabaho ko sa labas Friday. Kaya tuloy tayo. Tuloy ang ating trabaho. Wala munang ano. Pagkadami-dami ng aking labahin, tingnan nyo ah. Akala nyo Friday, malaya ako. Oh. Ayan. Ayan oh. Ano yan? Mga bedsheet lang. Mga bedsheet yan lahat. Kahapon is 4 na kwarto yung tinanggalan. Ngayon naman araw, isa. Bali limang ano yan, bedsheet ang aking tatrabahuin. Pero, iisa lang yung sampayan ko. Ito lang. So, pagka natuyo ito, magsasalang na naman ako ng panibago. Kasi, pero, ano, hindi naman siya sabay-sabay Pinapalitan. Ngayon lang nagkataon lang kasi nga yung isang taga palit ng bedsheet is meron siyang ihahatid na estudyante. Meron siyang susunduin na estudyante. Kaya ginawa niya is kahapon lahat pinalitan niya. Bali naiwan lang yung isang kwarto. Kasi yung isang kwarto is gusto niya sa linggo pa daw papalitan. So, yung limang kwarto, yun, andito lahat yung mga bedsheet nila. Pero hindi naman natin aanuhin yan. Hindi naman natin sabay-sabay natin lalabhan yan. Hindi kasi, ano, maliit lang naman yung occupancy ng washing machine. Paisa-isa lang. Isang set ng bedsheet isasalang ko. Tapos, another, after 2 days na naman, yung isa na naman. Dahil iisa lang naman ang sampayan ko. Iisa lang siya. Hindi pwedeng ipagsabay-sabay. Kaya, ayan, enjoy lang natin yung ating trabaho. Nasanay na rin tayo. Kasi 1 year na, magto 2 years na kami dito. So, 2 years ko na to. Magto 2 years na to sa March. Ah, February. February kami lumipat dito. Magma-March. February 28 yata kami lumipat dito. So, magto 2 years na kami dito. So, magto 2 years na rin itong aking gawain everyday. Kaya, dati, masakit-sakit pa yung mga dito ko. Kasi nanibago nga. Dahil dati ang trabaho ko is linis kwarto lang naman at saka yung kwarto ni baba, ni madam ang nililinis ko at saka nilalabhan ko yung bedsheet. Yun lang. Pero ngayon, na nakalipat na kami dito sa kanilang bahay, akin na lahat. Paglalaba, plantsa. Yun lang. Yun lang ang ano ko. Bali, nadagdag lang yung trabaho ko dun sa labas. Tapos pagka Ramadan, Ramadan naman, ito rin dagdag din sa akin. Yung pagtatahi. Yan. Bali, dagdag din yan sa aking trabaho. Pero Ramadan lang naman. Tapos may paisa-isang mga repair, repair, ganyan, putol. Putol ng mga abaya ni madam, mga damit, putol, repair, ganyan. Pero pag Ramadan, talagang umuupo talaga ako dyan. Umuupo talaga ako dyan ng matagal na oras. Kasi ang ginagawa ko is jalabiya. Jalabiya ang ano ko dyan.
Sa ngayon na hindi naman Ramadan, meron pa isa-isa, repair, putol. Pag bumibili si madam ng mga bago niyang damit, kailangan i-repair, kailangan putulan. Kaya ano, yun ang dagdag kong ano, trabaho. Pero ano lang, chill lang tayo. Huwag natin yung isipin yung pagod. Alam niyo ba yung pagod ko? Nararamdaman ko lang yun kapag nakahiga na ako. Pagka tapos na yung trabaho ko, pahiga na kami. Doon ko nararamdaman yung masakit yung dito ko, yung likod, ganyan. Pero pag ganito na nagtatrabaho pa ako, di ko pa yan nararamdaman. Kaya tuloy-tuloy lang. O, diba? Salamat guys sa inyong panonood ng aking video. Salamat po. Nagpakulo ako ng tubig kasi meron akong bubuhusan na ano, mantsa ng damit. Ganyan ako pagka mayroong mantsa yung damit, nilalagyan ko ng mainit na tubig. Pakulo tayo. Pag may mga ano ba yun, yung talsik ng kinain nila, yung kurkum. Kurkum, mahirap tanggalin pagka dinirect mo ng kuskus. Kaya ang ginagawa ko is lagyan ko muna siya ng mainit na tubig. Kaya pag may mga mantsa yung nilalabhan nyo, maliban lang sa blood. Kasi pag blood, nilagyan mo ng mainit, lalo siyang tumitigas. So, ang ano lang, ang nilalagyan ko lang ng mainit katulad ng mga natalsikan ng pagkain, kurkum ba yan, o mantika, yan. Lagyan natin ng mainit na tubig. Diba? Ayan, dalhin na natin yung mainit na tubig doon sa ano. Kumukulo-kulo pa. Mag-iingat tayo kapag naglalagay tayo ng ganyan. Tingnan nyo. Ayan. Ayan.
Mag-iingat po kayo sa mainit na tubig kasi delikado. Baka mamaya mapunta sa katawan. Ayan o. Kurkum yan. Tapos sasabunan ko siya ng mabango. Tanggal yan. Mamaya-maya. Parang pinapalambot lang natin yung ano, mantika. Damit ni Madam yun. Damit ng amo kong babae. Siguro kumain ng ano. Mayroong kurkum. Maya-maya paglamig nun is kukusutin na natin. Pwede na natin siyang kuskusin ang ating kamay. Salamat sa inyong panonood. Salamat, salamat. Thank you so much for watching.